So, ito na. Guys.
Asam? Asam? Asam?
Ayan, anak.
No.
Wow. Talagang balot na balot. Carton pa siya. Office com. Ito siya.
Ayan, ma.
Unboxing tayo. Ito ay
Pangat na ko.
tada! Wow!
Bakit? Wow! Asaya ko.
Yeah. Oh. Wow agad. Hindi ko pa nakikita ang loob kung kumpleto. Tada! <laughs> Gamit ko po ito sa aking TikTok shop. Yan. 100 pieces siya.
Next one.
Isang box. Tapos, bali dalawa siya.
Next one.
Ayan. Pang-cover. Ay, ayan. Yan po. Ayan. PVC.
<coughs>
I-check ko yung laman niya.
Luka.
Thank you so much po sa seller.
May bapang. Yan.
Yan. Okay din. Hello.
I love you.
Medyo manipis siya pero carry na. Mura na. Ang per piece nito kung aanuin mo sa per piece, ano lang siya, 2 point something. 2 piso. So, may kita pa rin. So, sa mga gusto at may negosyong ganito na printing at saka ring binding, kung gusto nyo pong makamura, kasi mura ko lang siya nakuha. Lahat-lahat ay 455 kasama na po ito. Ito ay 100 pieces. Tapos ito din ay 100 pieces. Mura na, 455 lang. So, that's it for today. Thank you so much and good luck po sa ating mga negosyo. Magpakayaman tayo. <laughs> Bye everyone!
Bye!
Ay, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ako at saka i-like niyo naman yung video ko. Salamat po.
Bye! Bye!
Bye!